Tuloy pa rin umano ang panghihikayat ng mga O F W ng Emgoldex Investment Scheme na diretsahan ng binansagan ng Securities and Exchange Commission bilang scam. Exclusive, i-Bandila mo, Zen Hernandez.
Dumadami na ang mga nagrereklamo laban sa Emgoldex, isa umanong online store para sa mga gustong bumili o magbenta ng mga investment gold bars. Pebrero nang unang maglabas ng advisory ang Securities and Exchange Commission o S E C laban sa pag-i-invest sa kumpanya. Ang pangako kasi sa investor, kikita ng one hundred eighty thousand pesos sa loob ng tatlong buwan kung mag-i-invest ng thirty-six thousand five hundred pesos na katumbas ng fifteen grams na ginto at maghihikayat ng dalawa pang tao para magbigay din ng pera. Marami umano sa mga naiengganyo ay mga O F W. Ang Pinoy factory worker na nagpatago sa pangalang Edgar mula Seoul, Korea, isa sa nag-invest pero hindi nakuha ang one hundred eighty thousand pagkatapos ng tatlong buwan.
Yung mismong pinagbigyan po ng mga pera namin, wala na po. Hindi na po siya nagre-reply doon sa mga message namin sa kanya dahil umuwi na po ng Pilipinas. Three weeks po namin pagtatrabahuhan ho yun.
Ayon naman sa S E C, malinaw na panloloko ang ginagawa ng Emgoldex at maihahalin tulad ito sa mga nakalipas na malalaking scam tulad ng Aman Futures. Marami na kasi silang natanggap na reklamo galing sa iba pang O F W mula sa iba't ibang bansa tulad ng Canada at Taiwan. Ang problema, marami sa mga nagrereklamo ang natatakot magpakilala.
A complainant is necessary so that we can uh, bring a case in court. Definitely, it is a scam because for so much investment, for a little investment, you are pro- you are promised a very big return.
Nakikipag-ugnayan na ang S E C sa N B I dahil pasok na raw ang kaso sa cybercrime. Marami kasi ang nare-recruit sa pamamagitan ng Facebook. Kakausapin din ng S E C maging ang D F A para mapigilang maloko ang mga O F W.
The D F A can coordinate with the different uh, consulate uh, offices of, of the Philippines and also our embassies.
Apela naman ng S E C sa mga biktima, maghain ng formal na reklamo para mas tumibay ang kaso laban sa Emgoldex. Zen Hernandez, A B S C B N News.